Welcome to Inday's Japanese Kanji. Kanji for today, level N three.
おにぎりさんからですね。よろしくお願いします。
よろしくお願いします。
よろしくお願いします。はい。Dito na po tayo kaagad.
はい。だいろく週読む。
はい。Yomu po ang ating topic this week. Ah, sa week, para po sa week ng Dai Rokushu. Hai. Ano po ang yomu?
はい。Magbasa po.
So des, magbasa. Hai. Yung topic po natin ngayon, ano po siya?
はい。Topic natin is um, It's kami.
Hai.
Chumon.
Chumon. Ano po ang chumon?
Chumon. Order. Order.
So des, order. Hai, arigatou gozaimasu. Order po, chumon. Hai. So go na po tayo.
Ah, kore wa ka desu ka? Ka.
So des, ka or ke. Hai. Maaari po siyang gamitin as
As um, bunka.
Bunka. Ano po ang bunka?
Bunka is uh, culture. Kultura.
So des, kultura. Hai. Na. Maaari rin po siyang gamitin as
Hmm, nani nani ka.
nani nani ka or maru maru ka. Hai. Ano na po siya? Magiging ano na po siya?
Hmm,
Medyo mahirap po to.
そうですね。 <laughs> Bansa po ba nilalagay? Ah, Nihon ka. Ay, wakarimase. Wakanai desu. Sumimasen.
Hai. Magiging blah blah blah.
Hindi.
Hai. So, medyo mahirap pa rin po intindihin kung ano po ang ibig sabihin to. Magbibigay po tayo ng example po. Ano po, maghahanap po tayo dito <laughs> ng sentence para itagalog natin. Ito, nani nani ka. Reibun. Hai. So, maaari po siyang gamitin. Halimbawa, uh, kore wa amma are. Gutai ka gusho ka. Hmm.
Kumbaga po, pag sinabi po kasi pong gutay ka, dito po ano po, ka, ginagamitan po siya. Pag sinabi pong gutay ka, halimbawa, in-explain niya po ng madalian. From explain po ng madalian, magiging, uh, i-explain niya ng magiging uh, mas uh, madetalye, gutay, gutay teki ni tte wakarimasu ka?
はい。
はい。
Mas specific.
そうそうそう。なので、敵を、敵にを取って、かにすると、galing siya sa ano, sa 説明、具体化。Naging mas, ano, ano po siya, power, nag-power up po siya, gutay, gutay ka na po siya. So, 難しいね、これ。うーん。さっきね、もっといい例があったんだよね。Kanina po, nung tinanong po ako ni, ano, ni Nainay, meron pong lumabas.
Ate, ang gamit is transparent kanina.
Ah!
Lagi.
Kasi, ah, じゃあこっちでやるか。かしか。こっちね。はい。Ang basa po dito is kashika. Kashikaって言って、可能で見る。Ah, maaaring makita ka ang pagbabago po. Ano po? So, ibig po sabihin po, uh, for example po, dati yung mga leaders lang po yung ano, yung nakakaalam kung ano ang flow ng business, ng company. Ngayon, para maging transparent, uh, gagawin po siyang transparent. Magiging transparent, kumbaga. Hay, ang basa na po doon, kashika. Ang tawag na po doon dito sa Japanese is kashika. Kano miru ka. Magbabago siya para makita ng, maaari na siyang makita ng lahat. Transparency po. Magiging transparency na yung uh, flow ng, for example, yung pinag-uusapan po doon sa transparency na yun, yung flow ng company. Hay. Kumbaga, from isang bagay, magbabago to transparency. Dati, yung mga official lang yung nakakaalam ng flow ng ano ng ng company, magiging kashika, magiging transparency na. Trans- transparent na. Hindi ako magaling-magaling mag-English eh. Pag mali po yung English ko, paki-correct na lang po. Magiging transparent na po siya para sa lahat. So, ibig po sabihin ng ka is magpagbabago po, magiging isang bagay na nagbago. Doon po siya ginagamit. Gets po? Onigiri-san?
はい、わかりました。
Medyo ano pa po? Medyo mahirap pa po?
なんとなく、あの、わかりました。
なんとなくか。なんとなくじゃ、ちょっと難しいよね。
So, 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 so. Ma- Marisa, 見えるってことなんですよ。はい。Um, ginagamit po siya more on sa ano, business po. なので、ate, baba po muna ako, balik po later. Ah, okayです、okayです。ありがとうございます。そうです、visualize po. はい。Kumbaga, dati hindi siya nakikita, ngayon, maaari na po siyang makita. Na-visualize na po siya. Nagbabago, nagbabago po siya. From isang sitwasyon, nagbabago po siya para maging another na sitwasyon. Magiging. Doon po siya ginagamit yung ka. 難しいかな。だ、大丈夫、本当に。
はい、大丈夫です。
ない。Sa palagay niyo, okay lang. <laughs> Nawalan ako tuloy ng ano.
Medyo mahirap kasi yan te, talaga 'no?
うーん、ちょっと難しいんでしょうかをつ、うん。
Ano, 難しいですね、うん。Magiging ng ka kawaru koto arun daw ano.
はい。
Parang sa word from ano, ah, um, ano ba yun sa word na nag-change? 変化変化ba yun?
変化。そうです、そうです。
Oo, from the word nag-change.
そ う、まさに変化。はい。Ipinapakita niya po yung pagbabago. 変化。確かに変化っていう言葉も、あ、変化は今回出ないのか。はい。 <laughs> So, go na po muna tayo sa next po natin.
はい、next. 化学.
Kagaku. Ano po ang kagaku?
Science, science po ba yan?
Hmm, may kinalaman po sa science.
Mm.
Sa science po, meron po tayong biology. Ano pa po ang meron?
Mm, biology. Chemistry?
So, this chemistry po. Hai. Kagaku wa chemistry. Kasi po, ang chemistry, marami po siyang pagbabago po. Lagi po siya nagbabago. Nagmix ang, nagmix ang iron at saka blah blah blah. Naging bago na. Nagmix yung hydrogen sa oxygen, naging ah, H two O na. <laughs> Hay, nag, na, nagbabago po siya. Kaya, kagaku po. Ano po? Hay. Pagbabagong pag-aaral. Hay. Na tsugi ikimashou.
Next is 化粧.
Kesho. Ano po siya?
Make-up.
So desu. Make-up. Kesho wa make-up po. Ano po? Hai. Dewa tsugi ikimashou.
これは、うん、比比べ。
Hi to mo yomimasu shi, sa libro po, ang nakasulat is
Ah,
kuraberu. Hai. Sa pag-compare po, ano po? At yun na po mismo po yung ano, binigay po sa librong ah, example po. Hai. Ano po siya?
To compare po. Ipagkumpara.
So desu. Paghambing, paghambing o kaya naman po ipaghambing o kaya ipagkumpara. Hay. Malalim na yung naila, nailagay kong ano, Tagalog gomenasai. Hai. Ah, dewa, kore de, ano, onigiri san no deban wa kore ni te owarimasu.
Hai, arigatou gozaimasu.
Mata yoroshiku onegai itashimasu.
Mas.
Salamat po. Dewa tsugi wa Jodai san desu ne. Yoroshiku onegai itashimasu.
よろしくお願いします。
Yoroshiku onegai shimasu. Pwede po na ano, ano, ito na pong apat po. Sila na pong apat po mismo po. Hanggang po sa grammar. Daijoubu ka na? Hai. Dewa, Jodai san yoroshiku onegai shimasu. Kochira, nante yomimasu ka?
お願いします。Gen,
So desu. Gen desu. Hai. Ginagamit po siya as?
Genryo,
Genryo te nan desu ka?
eh, raw material,
Raw material. Pag sinabi pong raw material,
Material. Panangkap na, mat- na raw material.
hay, panangkap o kaya naman po raw material. Hay, halimbawa po, ah, nihonshu. Ano po ang genryo ng nihonshu?
From rice.
So desu. Ganyan po. From rice. Ibig po sabihin, ang, ang genryo ng uh, nihonshu is rice. Hay. Ag- okay po. Gets po yung ibig sabihin po ng ano, genryo?
Opo.
Ah, hay. Ah, yung pagbawas po, Marisan, iba po yung kanji niya eh. Ganito na po siya. Pagbawas po ng timbang po, ano po? Genryo. Ano, sukuna, ano, heru, ryo.
Mm.
Magbabawas ng amount. Ano po? So, ibig po sabihin, magbabawas ng timbang. Yun po ang genryo na sinasabi niya po. So desu, so desu. Hai. Da, tsugi ikimasu.
In.
In. Ginagamit po siya as?
Gain.
Hai. Guys, uh, ingat po tayo. Sinusulat po siya, G, N, I, N, pero pinopronounce po siya ng karamihan na G, I, G, I, hindi po G, N, I, N, o kaya G, I, hindi po ganyan. G, I, yung po ang pag-pronounce niya. Pero pag sinusulat po siya, G, N, I, N desu ne. Kiyotsukete kudasai ne. Ano po ang gein, Jodai-san?
Da- dahilan. Cause.
So desu. So desu. Dahilan o kaya pinagmulan. Ah, uh, coast, coast, coast po ang pinakaano sa English. Hi. So, hanggang dito na lang po tayo. Jodai-san, ang bilis naman. <laughs> Arigatou gozaimasu.
Wow! Thank you.
Hai.
Ito po ay cut out from our free entry lesson class.
Sa taong twenty twenty-five, may free N three lesson class po tayo sa TikTok tuwing M W F at eight P M Japan time. Kung nais niyo pong sumali, maaari niyo po akong hanapin sa pangalang Inday in Japan o at Mark Inday in J P. Please follow me and stalk me sa araw at oras na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!